Sa kanya. Palagay ko yun din bumugbog sa kanya.
Nasabi niya ba sa'yo kung sino yung bumugbog sa kanya? Sinabi niya ba kung bakit siya binugbog?
Dahil dun sa waitress sa bar, kaya siya napaaway. Si Samantha! He implied na ginalaw niya yung babaeng yun dahil sa galit.
Malalaman at malalaman ko rin kung sino ang gumawa nito kay Pablo. I will make them pay, Bettina. I promise you. They will pay.
Kailangan nating makiramay sa mga kabalyero.
Papa, tinatraidor nila tayo.
Ramon, hindi pa tayo nakakasiguro. Sa bagay, sa ating mundo, wala naman talaga tayo mapagkakatiwalaan. Ang importante ay maipakita natin sa kanila na kakampi pa rin natin sila. Kailangan natin bigyan ng panahon si Pacundo para maibalik sa atin ang ating pera, lalo na at nagdadalamhati siya.
Hindi pwede, Papa. Pinagbigyan na natin siya. Dapat tumupad siya sa mga binitawan niyang salita.
Ramon, paano kung isipin nila Pacundo na tayo ang may kagagawan ng lahat ng ito?